Ayan. <clears throat> Pausok muna tayo dito sa taniman. Sayang, nanghurulog yung bunga ng avocado. Ayan, dahil bunga ng avocado. Ayan. Tapos yung maligang. Dahil bunga ng maligang din sa taas ayun, oh. Oh, dahil bulaklak. Oh. Dahil bulaklak ng maligang. Ayan, pausok muna, pausok. Ayan. Ayan, ganda ng usok, oh. <clears throat> Tapos meron ako ditong nakita. Ayan, oh. Nakakatuwang pagmasdan. Ang iyong tanim ay nagkaroon na ng bunga. Ilipat ko na yung mga suhi ng ano, senyorita, senyorita. Nakamaster, oh, senyorita. Ayan. Ayan, suhi na, kakalat ko na yan. Ayan, ito, kinuha ko na. At ang maganda dito, ang ganda ng bunga. Ayan, oh, malaki. Senyorita. Ang ganda ang tubo ng ano dito. Senyorita. Malaki ang buwig. Hindi katulad ng senyorita ko doon sa kabila, ang tatlong ano lang. Tatlong ganito lang. Ayan, ito. Maganda ang ano niya, oh. At para matanggalan ko ng ano ito, suhi. Palaki-laki pa natin. Mga agaw pa ng sustansya yan ay. Lipat ko na yan. Kaya lang naiwan ko yung ano, barita. <clears throat> Yun, may senyorita rin dun. Kinalat ko yung senyorita. Tapos saba. Ayan. Mas meron pa dito na bunga. Ito naman saba. Ito pala, kunin ko yung puso nito. Maliit yung pagka ano ng ano, saba. Laking bayawak, oh. Ang bayawak. Takbo dun. Ayan mga kamaster, may bunga rin dito ang saging. Kaya lang maliit. Habulin natin bayawak dito. Saan na yun? Ang damo pa dito kaya ano ay. Ayun na, oh. Yun na, saan na yun? Bayawak.
Nakatakbo ng bayawak. Lago na ng damo dito. Bilis magdamo. Ayan yung avocado dito. Ang daming bulaklak lang ng avocado. Hindi man lang nagburo yung iba. Ilang piraso nagbuo. Sayang. Daming bulaklak ay. Ang daming bulaklak na yung ano, santol. Ano, santolan yan. Wala, huli yung mga andito, nagpugpog gawa ng kauulan, nagpugpog yung mga bulaklak oh. Sayang. Bulaklak ng mga paho. Ang ganda ng bulaklak ng ano ko. Yung bunga ng ano ko. Ganda ng bunga. Yan, ito ano na rin ito, no? Mabunga na rin ito. Ating ano lang para hindi na makakain.
Ito, nung nakaraan, dahil bulaklak ng paho, nawala na. Sayang naman. Nagpurugpog ang bulaklak. Ayan. Ito ang inaabangan ko, magbulaklak ang mangga na to. Nagtalbos. Nagtalbos pa lang.